Pagpalang araw po sa ating lahat. Nakikita niyo po, ito po yung aming hinanting sa parteng Bulalakaw. Ayan po ang tinatawag na paros. Ayan po, na naging bato na po siya. Ayan siya. Ayan po. Yan po ang paros. Ito naman po ang mga tulya na maliliit. Yan po ang mga tulya. Napakaliliit. Mainam sa pampaswerte at proteksyon. Ito po ang mga tulya. Solid po. Yan po ay nakukuha doon sa aming hunting site. Ayan po ang mga nakukuha namin. Ito naman po ang kinukuha namin sa loob ng bato. Ayan po siya, oh. Solid po, na, solid po yan. Yan, oh, nabibingot pa nga po sa pagkuha. Ito rin po, suso. Ayan. Ito naman po ang kabibi na aming nakuha. Ano. Yan. Ayan po ang mga kabibi. Protection po. Salamat po sa inyong panonood. God bless.